Yung bumabagyo na, nagpi-fishing pa din. Lep, huwag ka na lumusong. Anong oras? Ano na, oh, ayun yung ulan, oh. Huwag ka na lumusong. Ayun, oh, ulan, oh. Abutan tayo ng ulan. Guys, inaantay yung Hurricane Rafael. Side ano muna tayo, side fishing muna tayo konti. Sa mga tropa. Hangin. So, mukhang uulan na rin. Uwi na rin kami. Maya maya konti. Malapit na naman yung bahay namin dito. What? Sila, oh. Yun na yung ulan. Yun na yung ulan. Tara na. Oo. Hirap yan. Hirap na. Kaya nga, wala din naman sila nahuli. Dumami yung ulap. Yung ano yung ulap ah. Sila yung ulap. Maambon na. Ayun na, nag-ano na sila. Tanggal na sila ng ano. Tatabi na sila. Ayun na po, lakas na ng ulan. Ulan na, lakas ng hangin. Wala, wala silang huli. Ha? Eh, malakas na ang alon at umuulan na rin.
Wala. Walang huli. Walang kumakagat. Sayang ang pain. Alam ng isda na may bagyo. Kaya nasa malalim na sila. Wala na rito sa mababaw. Atras, atras. Manood na lang ng Netflix. Sige, ayaw niyong papigil ha. Sige. Fishing pa rin kahit may bagyong parating. Oh, some kids there making their beds, doing some poo-poo. Sige, magbilad kayo sa araw. Guys, oh, kahit walang huli, oh. Alam nyo na guys, kaya marami nababaliw sa fishing. Kahit walang huli guys, try nyo din. Try nyo din kasi mag-fishing guys. Kahit walang huli yan guys. The peace of mind is priceless. Oo, okay din. Maganda dito umaga, madaling araw. Ako, maalon. Ayoko. Makakainin ako niyan. Ah, dito, pwede. Yan, pwede rito.
Dito paggabi.
Pugita.
Oo, pugita. Pero yan dyan. Pagagisan mo. Kaya pa dito yung bato.
Yan, pwede ako maligo dyan.
Tayo pa ngayon.
Hanap guys ng fishing spot saka whelks. Fishing tayo rito naman makuna ng whelks. Medyo mainit na. Malapit na talaga yung hurricane. Meron? Whelks?
Ito. Guys, oh. Paborito ni Lola Garing yan ito. Tamisan. Wala. Kumukuha ng tamisan. Ito, ang dami rito yung tamisan eh, oh. Pansabaw lang. Wala tayo pansabaw. Malalim na dyan, oy! Ayan guys, kuha tayo ng ano guys. Tamisan guys. Ay, nalaglag ko. Oh, ikaw. Late approach. Lakas oh. Ano ba to? Ito ba yung buntot o ngayon talaga lang dumating pa? Ayan guys, update sa Hurricane Rafael.
Nakalagpas na yan, ha?
Malagpas na after hurricane na to dito, pero buntot ba to o lakas oh. Back to work na. Normal working hours.
Madilim, sabay Liwanag.
In 50 meters, at the roundabout, take the fourth exit.
Tim Hortons. Drive thru. Package secured.